Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. May panibago na naman po tayong tanggap ngayon na Technophone na charging issue due to broken charging port at tulad ng ibang Technophone, wala ding UV solder mask itong tanggap natin ngayon. Usually ay hindi naman sirain ng mga Type-C charging port, pero napapansin kong kadalasan sa mga nare-repair kong charging issue ay yung mga charging port na walang UV solder mask. Kaya napapagtibay talaga nito ang theory ko na ang mga charging port na walang solder mask ay mas mabilis masira kumpara sa mga merong UV solder mask. And compare sa pagre-repair ko ng charging problem before na walang UV solder mask ay madalas ang back job, kesa ngayon na naglalagay na ako ng UV solder mask, halos wala akong back job. At kung meron man, ay hindi na siya belong sa back job dahil ilang buwan na rin ang nakalipas at ang reason ng pagkasira ay hindi ordinary, kumbaga ay nasa user na ang main reason. Marami kasi ang tumataas ang kilay sa ginagawa kong paglalagay ng UV solder mask, kesyo wala naman daw itong silbi. At pangpatagal lang sa pagre-repair, meron pang nagsasabi na kawawa daw ang susunod na magre-repair ng charging port dahil mahihirapan daw itong tanggalin. Ikaw na nga rin po, sir, ang nagsabing mahihirapan ang susunod na technician tanggalin ang charging port na may UV solder mask. It just means po ay you admit na tumitibay talaga ang charging port kapag may UV solder mask. Dahil technician nga hirap ng tanggalin, so it only proves from your own words na sobrang tumitibay nga ang charging port. And beside, bakit ang mga branded brand like iPhone and Samsung ay naglalagay ng UV solder mask? Kung wala namang silbi ang UV solder mask ay hindi mag-aaksaya ng effort, time at pera yang mga kumpanyang yan, pero dahil ginagamit nila ang UV solder mask, until now ay this can be proved again na may purpose talaga itong si UV solder mask. Hindi naman po tayo nandito para makipagdebate kung sino ang tama sa mali o talo sa panalo. Nandito po tayo upang magbigay ng paalaala at kaalaman and at the same time ay makipagbigayan ng kanya-kanyang kaalaman upang mapakinabangan ng bawat isa kasama na ang mga nanonood sa mga video natin. Wala naman pong pamimilit sa ating mga video dahil nasa manonood pa rin ang huling pagpapasya kung susundin ba niya ang ating mga payo o hindi. Ang mahalaga ay naibahagi ko po sa inyo ang aking munting mga kaalaman. Maraming salamat sa mga nasiyahan at maraming salamat din sa mga nagbigay ng kanilang suggestions. Balik na po tayo dito sa aking ginagawang charging port. Sa pagre-repair ng charging port, mahalagang malaman ng technician ang basic functions ng mga ginagamit natin like ang oily flux. Kapag tayo po ay nagsosolder, pinapainit natin ang solder lead na maaaring ma-oxidize kapag nakasalamuha ang hangin.
Ang na-oxidize na layer sa ibabaw ng solder lead ay maaaring pumigil sa tamang pagdikit ng solder lead sa kapwa niyang solder lead at dito na pumapasok si rosin flux. Ang flux sa aking personal na pagkakaintindi ay may reducing properties. Ibig sabihin, tinatanggal nito ang mga existing na oxide at pinipigilan ang pagbuo ng bago habang nagsusolder at dahil dito ay mas maayos na dumidikit ang solder lead sa mga metal. Gayunpaman, ang mga nalalabing residue ng flux ay maaaring magdulot ng corrosion sa paglipas ng panahon. Ito ay isang malaking problema sa electronics dahil ang corrosion ay maaaring magpataas ng electrical resistance, lumikha ng hindi inaasahang conductive paths na posibleng magdulot ng short circuit o maging sanhi ng pagkasira ng mga very sensitive components. Kaya sa electronics, kailangang gumamit ng non-corrosive fluxes tulad ng rosin flux upang maiwasan ang mga problemang ito. Alam ko rin na may iba pang uri ng flux tulad ng acid core flux at plumber's flux na maaaring maging corrosive at hindi angkop para sa electronics. Ang sumatotal ay ang main role ng flux sa electronic soldering ay pinipigilan niyang mag-oxidize ang solder lead, dahilan upang mas magdikit-dikit ng maayos ang mga solder lead at pinapabilis din niya ang pag-transfer ng init. Kaya kung mapapansin nyo ay mas mabilis maluto ang solder lead na may flux kumpara sa walang flux. At ang panghuli ay huwag kalimutan ang pinakamahalagang hakbang, ang paglilinis. Linisin bago at pagkatapos mag-solder upang mapaganda ang iyong gawa. Ang isopropyl alcohol at isang brush ay epektibong paraan upang matanggal ang mga natirang flux. Sana ay nagkaroon po kayo ng idea sa kahalagahan ng role ng oily flux. Sa kahit anong uri ng trabaho ay mahalagang alamin natin ang mga basic role ng bawat ginagamit natin dahil sa labanan ng kaalaman ay lamang lagi ang may alam. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at the same time po ay natuto sa video natin ngayon. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!